Yo, what's up mga kawanya? Mini vlog muna dito, dito tayo po. <laughs> Naano ko na mabulol. Yo, magandang araw putang ina. Ayusin mo po, <laughs> gago puta. Yo, what's up ba? <laughs> Putang ina ni mo, parang tawa ng tawa puta. Game na, game na. What's up mga kawanya? Yan, mini vlog muna tayo dito kay... Lah.
Napakaangas, kotse walang bangas. Di talaro at hindi kita na matikas. Pag nasilayan talaga mamamangha. Di lang to ka malalaglag pag lumabas sa siwa niya.
Magandang araw sa inyo mga kawanya. Mini vlog muna tayo dito kay Wanya. Pakita ko sa inyo yung mga konting nakakabit dito. Tayo dito, sa loob muna tayo guys, sa loob. Yan. Ito, naka ano siya, naka Sparco na copy lang to. Wala tayong pambiling original eh. Yan, dito tayo. Pakita mo yung harapan. Yan, naka ano tayo, orig na Momo Monte Carlo. Tapos naka-gauge tayo ng yung may sensor siya na ano, indicator. Tapos naka touchscreen. Yan. Tapos, yan, naka-gauge tayo yung mga mga naka-temp. Yan, lahat nandiyan na. Tapos ito yung boost gauge. Ito. Boost gauge. Yan. Tapos, sidings natin, black gutters. Yan, naka-black gutters tayo. Tapos ito, naka-roll cage tayo. Sa likod naman tayo guys, pakita natin yung likod. Yan. Naka-ano nga pala tayo, drag wing. Tapos, ito, tailgate na carbon. Tapos, white thread na ano. Ito. A K spec na roll na mga naka ano siya, naka strut bar. Yan. Ilalim, sa ilalim, pakita natin yung ilalim. Yan, naka-orig tayo na subframe. A S R. Yan guys, dito tayo sa may unahan naman tayo. Saglit lang yung vlog na to, saglit lang. Isang mabilisan lang tayo. Yan. Naka-carbon doors tayo guys. Tapos A K, uh, A P R na side mirror. Yan. Carbon hood. Ayan o, carbon lodi. Yan, pakita mo. Yan. Tayo lang bumuo niyan lahat. Paint lahat. Turbo. Yan. Tapos, Edelbrock na manifold. Sa injector natin, ang C C lang na ito nasa five hundred, ganun. Tapos, seventy millimeter na throttle body. H K S. Dito guys, sa mga nagtatanong kung bakit hindi pa nakakabit to, nagbe-break in lang ako ngayon, pero papakabitan ko yan. Para pag tinono natin, kompleto na. Yan. Tayo lang bumuo niyan. Wire tack. Yan, wala kayong makikita ng wire, oh. Naka wire tack tayo guys. Tsaka preno. Tago din.
Sa aircon natin, hindi pa nakakabit kasi wala, hindi ko naman ito nilalayo eh. Dito-dito lang. Denji. Ayan, naka-Denji tayong headlight. Tapos, cam gear. Sa set ng makina, ano naman to? Straight B eighteen C. Nakakams tayo, tas cam gear, tas sa sport. Yan. Pakita mo, B eighteen C. Yan, B eighteen C yun. Kung kita nyo, yan. Yan, B eighteen C, motherfuckers. Tapos, dito, ito, naka B M S tayo na, yan, di ba? Pakita mo, pakita mo. Sa bolts, alam nyo kung sa mga nakakalutong bolts na to kung magkano, alam nyo. Hindi ko sure kung one K isa o basta less one K, mga ganon. Yan. Sa clutch natin. Sa mags, ito, pakita ko sa inyo yung konting malupitan natin. Naka A R one tayong mags. Tapos mag, ah, mags, yung gulong pala. <laughs> Yung mags natin, U S A na weld. Yan. So, syempre, bibigyan ko ng kapirasong montage.